Good morning, good morning guys. Andito na tayo ngayon sa MOA. Gaganapin na natin yung Bike for a Cause natin charity rides. So muli, nagsama-sama tayo muli mga siklista para tugunan ang kahilingan ng isang may sakit. So maraming maraming salamat sa mga umattend. Papakilala natin kung sino-sino yung mga grupo na nandito. So let's go, samahan niyo ako guys.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this
So andito na yung Bangbang Bikers. Yan, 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 yan. Yan, oh.
Siyempre, Mandapep si Ate Osan, Lagarista Bikers kay Master F. Boy, Padjak ni Alamat ang aking idol.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Andito na rin ang Padjak Manila. Si Dorang Gala, si Pusang Gala, ang lahat ng gala andito na rin.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Angat Siklista andito na rin.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Flash TV, Kalsada at Siklista, nakita ko na rin.
Is this really happening?
Uraru, Bikers Adventure, present.
I can't believe it's true.
RGP Makati Pasay Chapter, Bulak Bolero Cycling Club.
I'm just as surprised as you. Is this really happening?
At syempre, ang ating idol na si Sikat Vlog at si Air Juan Bikers andito rin.
I can't be too sure, but one day I'll be
Siyempre, ang inyong lingkod, si Biyahe ni Manoy Biker.
Andito na rin yung RGP team. RGP ng chapter. Blumentritt chapter.
Present din ang Angat Siklista at syempre ang ating kapanert na si Kasikad Moko, present dyan lagi, always and always.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Couple TV, Mr.
You gave me the soul I have today.
and Mrs. Velarde, nakita ko na rin.
Without you, I never could have moved away.
Andito rin ang presensya ng City Loopers.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Q Siklista, nakita ko rin siya. Binatang Gala.
Team Budol, andito na rin. Team Budol. Yan. Mga budulero yung mga yan. Siyempre, andito pa ba yung ano, paborito ni Mandy? Si Chris Barro. And nandito na rin yung Senior Bikers of the Philippines. Nakita ko na yung kanina eh. So, antayin natin guys yung iba. Paparating na rin yun. Siguro, ang start ng ano natin is mga 7 na. Ay.
Life lessons come one in a dozen.
RGP! Yan, yan. Budulero. Buti na lang, di ako nakasama. <laughs> Buti na lang, kamo talaga. Buti na sumakit ang ulo ko. <laughs> Nagkataon. <laughs> Yun. Sikad, sikad. Tingnan mo si ano, oh. Ganda ng jersey, oh. Ito, oh. Ganda talaga ng jersey. Sana may mag-sponsor sa atin ng ganyan, oh. Team Giant. Ganda, no? Ah. Ganda, oh. Andiyan na ang Team Giant.
Team Budol, nakikita ko na kayo. Hali kayo.
<laughs> Kanina pa yung Team Budol.
Budol, budulin nyo na kami.
Sana may mag-sponsor ng Team Giant. Ang ganda ng ano, ganda ng uniform, oh. Nakakainggit, oh. Sana naman, sana. Ganda ng ano. Wala si Roy. Tayong sana may mag-sponsor. Ang ganda.
Kaya ano lang to, kanya-kanya.
Ano, Ponky.
Shoutout sa lahat, sana magpunta kayo. Lang, peace.
Kasama ka nung, ni ano, no? Ng Pajakman, ng ano? Anong grupo kasi kinano mo?
Ano, kawatawat ako.
Ah, kawatawat. Ganda talaga. Talaga, ang ganda talaga ng uniform ng Team Giant, oh.
Nakita ko na rin ang Team Weapon, si Ma'am Clarissa Gala, si Faith Bikers at si Mami Rengs. At syempre nakita ko rin kanina yung Daan Lakera Looper, si Ma'am Julsan at si Sir Juby. Yun, present. Ces Fernandez, nakita ko rin.
Si Idol. Lagalag Bikers.
Wala pa sa Laor lang.
Wala pa.
Maghahanap na iikutan niyo, sarado na
Kaya nga eh. Newbie, andito na rin siya, Team Newbie. Yon. Newbie kunyari, pero mga ano yan. <laughs> Tatalon Cycling Club, andito na rin. <laughs>
Padjakeros Biker.
Si Super Mandy, dito na rin, dumating na rin, Super Mandy. 4K, si Patalinghog. Andito si Patalinghog.
Madam Photography.
Padjak Bakat.
Si Padyak Alamat, yan. Ano yan? Sumama ni Kulot. Padyak Alamat, Wolves Hunter.
Ha? Bakit? MOA Ocean Drive.
MOA Ocean Drive ng Manila Chapter.
Ito na, MOA Ocean Drive.
The other 11 give something from nothing.
Ay.
Lessons come one in a dozen. The other 11 give something
Ewan ko, umikot daw, pero nakita ko kanina dun eh. Malayo yung punta nila eh.
Bob J.
Ilan sila? Marami sila?
Good morning
Dalawa lang sila nakita ko kanina eh.
Jesus just opened
Yan. Ito, one ride. Alright, ito yung kasama ni na ano, no? Ha? Padyak bakit?
BGP, Tipunan. Forward na, Tipunan, nakikita kayo
Oh, wow, team. Kaso, welcome, morning, morning. Ito, Team Budol. Anong Team Budol? So, andito na pala ngayon yung pamangkin. Pamangkin ka ng beneficiary, no? So, pangalan niyo po, ma'am? Jennifer. Ito, asawa ni Paring Rex yan. Ay, sa kanyang baby. Oh, Baby Lucas, hello! Yan. So, mag-umpisa tayo, guys. Unti-unti na natin magbigay ng ano.
Ayan. Ito, dito na po yung
Ayan na po. Sabi pa naman ito kagabi, nag-post eh. Maaga daw siya. Maaga pa. Maaga nga. Oo. Mag-aalas 7 pa lang eh. Master Rep Boy. Hey, thank you for loving me.
Thank you for loving us.
<laughs> Hello!
At gusto ko po mag-thank you sa binigay niyo donation. Malaki po tulong yun para sa maintenance ng tito ko. Lalo na po, gusto ko pong magpasalamat sa mga organizer, lalo na po kay Sir Kasikad Moko Vlog,
Boy.
kay Sir Manoy po. Thank you po sa lahat. More padyak to come po.
Ate Osan.
Ate, oh.
Kay Ate Ocean po sa inyo. F-boy din po. Thank you po. Sa lahat ng bikers, lalo na sa ano, kay Sir, kay Tito Rex.
Ayan o ka.
Lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the sunlight today. Without you, I never could have moved away.
Oh, picture, picture! Walang kakalas ha! Walang kakalas! Sa buong organizer, ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Naway tuloy-tuloy pa rin pagtulong sa atin sa kapwa na walang anumang hinihingi katumbas na kapalit. Diba? Masarap ang tumulong kaysa ikaw ang tutulungan. Yes, big yaho sa lahat ng umaten.
Yeah! That's all!
Yan o.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.